Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Hello po. Um, welcome back to, welcome back po. So, thank you, thank you so much for, um, para dun sa patuloy na pagsuporta, no? Thank you, thank you so much. And, um, panalangin ko na uh, always, um, always positive, um, tuloy-tuloy ang biyaya na darating sa inyo. Mga, mga biyaya na darating sa inyo. No? Panalangin ko po na laging maayos at huwag mag-overthinking at alagaan lagi ang sarili, mahalin ang pamilya, ibalanse, no? So, titingnan natin kung ano ang iyong energy, mga Libra. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin kung ano ang iyong energy update for the month of November, mga Libra. Okay, Libra, no? Okay, Libra. So, meron kang abundance. Wow. Memory and strength, no? Um, you are manifesting um, to grow your um, to grow your income, food, money, no, work, um, overflowing, talagang nag-uumapaw. Nag-uumapaw yung iyong pagkain, pera, um, magandang pag-uugali at trabaho at, at nagiging successful ka dito, no, Libra. Memory, something remember from the past, like event, pre- pre- previous experience. So, minsan, uh, may times na dumarating sa sarili mo, no, na may naaalala ka na yung mga past, previous na pangyayari na naging experience mo sa sarili mo, no? Kaya nagiging matapang ka dito, tinatapangan mo, no?
Nagkakaroon ka dito ng um, ex- exert effort dahil yung mental power mo kailangan um, malakas. Kailangan may tiwala ka sa sarili mo. So, meron ka sigurong kadiling na Saggitarius, Leo, or Virgo. So, tignan po natin kung anong mensahe, mensahe sa inyo mga Libra. Okay, Libra, no? Nagkakaroon ka dito sa pagiging successful mo, no? Yung nag-over, na nag-umapaw yung iyong pagkain, pera, ang pakikisama, ito, sa trabaho, no? Kaya nagkakaroon ka ng ano dito, no? Celebration, yeah, oh. Napaka-synchronize, ang daming pagkain, ang dami niyong pagkain, ang dami niyong, um, yan, pakikisama niyo, pagmamahal ng iyong mga kaibigan. Talagang, um, sinesel- sineselebrate nyo yung mga nakukuha mo, no? Yung mga abundance na nakukuha mo, sinese- nagkakaroon ka ng celebration dito, no? Dahil talagang nakakamtan mo, no?
napapagtagumpayan mo, no? Kaya iniingatan mo, iniingatan mo tong mga achievement mo, no? Hindi ka basta-basta dito nagtitiwala, no? Hindi ka basta-basta nagtitiwala kahit kanino. Uh, meron ka lang iilan siguro na talagang totoo sa'yo na yun ang pinagkakatiwalaan mo about dito sa mga success mo, no? Kahit medyo um, ito na talagang iniingatan mo, iniingatan mo tong mga gagawin mo, no? Um, nagkakaroon ka dito ng talagang um, ayaw mo, ayaw mo nang mawala, ayaw mo nang mawala yung mga bagay na meron ka, no? Dahil dyan sa pagkakaroon mo ng um, secured, no? Nag-iingat ka, nag-iingat ka masyado. And then, yeah, sunod-sunod, no? Overflowing talaga. Overflowing yung pera mo, pagkain mo. Nagiging successful ka sa mga tinatrabaho mo, no? Um, napagtatagumpayan mo. Wealth is overflowing. And dito, and dito, no, sa memory, no? Siguro, um, naaalala mo yung mga um, sitwasyon na nahihirapan, nahirapan ka, no? Um, ang dami mong pin- problemang pinagdaanan, ang dami mong halos natumba ka na, halos bumigay na yung katawan mo sa mga past na, na nangyari sa buhay mo, no? Yung mga previous mong na-experience, halos hindi ka na makatayo, no? Nahihirapan ka na sa sobrang um, dami. Pero nakayanan mo. Nakayanan mo to dahil masyado ka nang, dahil tinapangan mo, na masyado kang naging malakas at talagang nagtiwala ka sa sarili mo na kayang-kaya mong malutasan kung ano man yung problema mong pinagdaanan, no? Kaya napagtatagumpayan mo to at talagang um, magkakaroon na to ng um, um, iikot na, no? Aayon sa'yo yung mga yung mga minamanifest mo, no? Magtatagumpay ka na dito. Kung dati ay kung dati ay nagkaroon ka ng mga problema na halos hindi mo na makayanan, pero napagtagumpayan mo to dahil napakalakas mo at napaka malakas ang iyong tiwala na sa sarili mo na kayang-kaya mong matanggal yung mga or maayos yung mga problema mo at yan ay, ay um, naayos mo. Kaya uh, dire-diretso na yung mga blessing na dumarating sa buhay mo dahil um, masyado kang matapang at talagang um, nag-effort ka para sa pangarap mo, no? And then dito, no, so meron kang Five of Swords. So may mga um, may mga tao, no? May mga tao sa paligid mo na siguro may um, nagkakaroon sila ng um, parang um, nagkakaroon to na siguro ng inggit or naiinggit kung ano ang meron sa'yo, no? Pero um, hindi mo to binibigyang pansin, no? Hindi mo to binibigyang pansin. Ang, ang ginagawa mo lang dito, nire, nire, nire-relax mo lang yung mind mo. Uh, nire-relax mo lang yung mga isipan mo. Dahil, dahil marami kang pangarap. Dahil ayaw mong, um, ayaw mo to na magkaroon ng, kumbaga ayaw mo magkaroon ng problema sa sarili mo or ayaw mo ma-stress, no? Um, kaya dinadaan mo na lang sa, um, pinagpe-pray mo na lang, um, namamahinga ka na lang, nag-iisip ka pa ng mga idea kung ano pa ang dapat mong gawin para mas lalo mo pa tong ma-achieve. Okay, so Libra, ano pa? Ano pa ang mensahe para sa inyo?
Okay, Libra, no? Finish what you have started, no? You have started something important. It's now time to complete it. So, eh, kung ano man tong mga nasimulan mo na, no? Nasimulan nyo na to na tungkol sa iyong, um, sa iyong more, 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 more money, more, more job, more uh, business, or kung ano man tong mga simun- nasimulan mo, no? Uh, it, idire-diretso nyo lang po, no? Kailangan nyo tapusin, no? Huwag kayo magpapabaya sa mga trabaho na naumpisahan nyo, no? Uh, tapusin nyo to para um, talagang nag-uumapaw. Nag-uumapaw, dire-diretso, kumbaga sa tubig, dire-diretso ang agos niya. Walang hinto na success para sa iyong mga pangarap, no? It's okay to be different, so you do not need to be like everyone else. You're perfect just as you are. So, okay lang kahit kakaiba kasi alam mo sa sarili mo na alam mo kung ano yung ugali na meron ka. Dahil alam mo na, alam mo sa sarili mo na tama itong ginagawa mo, perfect, perfect to. Um, ito, ito ako. So, wag mong i, i, ipilit yung sarili mo sa ibang tao na magustuhan ka or, or baguhin ka, no? Baguhin ka ng ibang tao para lang magustuhan ka. Um, ipakita, um, ikaw yan, no? Ikaw yan at hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo dahil ikaw yan, no? So, hello and goodbye. So, kung ano man tong, um, ito, siguro itong mga conflict, no? Itong mga naiinggit. So, um, mapapalitan yan, no? You'll soon, um, see that this change will make things better. So, mapapalitan niya, no, na mas maayos. Um, may mga, eto nga, meron kang mga friends na talagang tinutulungan ka nila kung paano mo pa ito mapapagtagumpayan. Uh, kaya, itong mga tao na nasa paligid mo na may nagkakaroon ng pag-iinggit sa'yo, so, hello and goodbye nyo na lang po. So, no? Dahil may mas magandang kapalit yan na um, talagang sasabayan ka or tutulungan ka or iaangat ka pa, no? Ng mga makikilala mong mga kaibigan mo, no? So, Um, Libra, um, yan po, yan po ang iyong message for the month of November. So, be ano lang po, um, yung ganitong mga scenario, no? So, huwag niyo masyadong intindihin, no? Tuloy lang, tuloy ang laban, tuloy ang buhay, tuloy ang pangarap, and tuloy-tuloy ang blessing para sa inyo. So, Libra, um, yan muna sa ngayon. Um, thank you, thank you, and please like and subscribe. Thank you, thank you so much, and God bless po.